Okay, I'm sorry. I'm sorry for what I've done.
Akala ko kasi makakabuti yung ginawa ko.
Sabi nga nila, di ba? The road to hell is paved with good intentions. So,
It was my mistake. I'm sorry, Carol. I'm sorry, Dennis.
Okay po, Tita Roni. You're forgiven na po.
Thank you, Lia. Alam mo, Lia, babawi ako sa'yo and it starts now. Kaya nga nung nalaman ko na nandito kayo, pinilit ko si Amber na pumunta dito kasi sabi ko, chance na natin to bond with each other. So okay lang ba if I join you guys?
Of course po, Tita Roni.
<laughs>
Dennis? Andito ka rin pala.
Carol!
Tito Dennis! Yeah, ang dami na po natin!
Eh, ito kasing si Roni eh, pinilit ako mag-drive.
Okay lang. Basta ikaw, welcome ka naman dito eh.
Amber! Dito ka rin pala. Ano, mag-swimming ka ba?
I'm not here to swim. Nandito ako para magbantay kay Lia. Saan siya?
Nandun, kila ate. Hindi ka naman na maliligo. Eh di, tulungan mo na lang ako mag-ihaw.
<laughs> I didn't spray my citrusy scent para lang mag-amoy barbecue.
I didn't spray my citrusy scent para mag-amoy barbecue. Alam mo, hindi ka naman maliligo. Umalis ka na lang dito.
Hey, ano ba yung bangs ko?
Bawal corny dito.
Stop! Stop na! Stop! Stop with that! Ay! Hala! Oh my God.
Amber naman, nahulog yung liempo. Isang buo yan. Ay, naku. Sasayang ng pagkain. Sayang. Ay, no, nakita mo? Pakipulot naman, no. Hinulog mo na nga, eh.
Okay, I'm sorry.
Kamayin mo na lang. Ay, naku. Sayang yan, no. Ay, naku.
Kung sorry ka talaga, tulungan mo ako mag-ihaw.
Halika dito. Turuan kita. Dali.
Ano ba?
Dito, dali.
Just stop. Can you like stop na?
Kumuha ka ng sauce.
Inom ka muna, anak.
OMG, Wilfred! Remember when we won dodgeball sa isang team-building event?
Ang lakas mga bumato eh. Kaya talo agad yung kalaban.
<laughs> Yeah, like this. <laughs> Ganito.
Tama na. Wala na. Tama na. Tama na. Okay?
Hindi, isa pa. Oh, Dennis, ikaw naman. <laughs> Lia, come on, join us. Play with your dad. Come on, come on. Here. Ito na.
Super D! <laughs> Nay, Nay! Sali po kayo!
Sige anak, laro ka lang.
Bili na po, Nay, Nay. Join ka na po para po mas masaya.
Sige anak.
Sige po. Ikaw po, Nay, Nay. Kay Super D mo po ba ito, Nay, Nay? Go!
Naku, alam nyo, masyado nakakapawis tong laro na to, no? What if mag-swim na tayo?